Hindi nag-automatic pag-on yung kanyang auxiliary fan motor kahit sobrang init na ng makina. Okay, so ang mangyayari, nag-overheat siya. Ang ginagawa ng may-ari para hindi mag-overheat ay palaging naka-on yung kanyang aircon kasi kapag naka-on yung kanyang aircon, sumasabay sa pag-ikot yung kanyang auxiliary fan motor. Alam ko maraming makaka-relate nito mga bay, no? So kasi baka isa rin to sa problema ng inyong mga sasakyan. So ngayon, panoorin nyo kung ano yung mga step by step na diagnosing natin dito. Ito galing pa to ng Catbalogan, Samar mga bay, no? So dito niya pinagawa sa Tacloban dahil uh, hindi nagagawa doon yung kanyang unit. So uh, shout out pala doon sa ating customer. Yung unang chinek natin dito mga bay, no, itong kanyang engine coolant temperature sensor. Ano ba ang trabaho ng engine coolant temperature sensor? Ito yung nagbibigay ng data papunta dun sa E C M. So sinisense niya kung gaano kainit yung coolant temperature ng makina para malaman ng ating E C U na kung kailan niya papaganahin yung ating uh, auxiliary fan motor. So kapag na-reach na yung tamang temperature, specified temperature, magbibigay ng supply voltage yung ating E C U sa ating auxiliary fan relay para paganahin yung ating auxiliary fan motor at nang hindi mag-overheat yung ating makina. Ito yung ating engine coolant temperature, okay? So paano man natin malalaman yung kung okay pa to? So gamit yung scanner natin ba mga bay, puntahan natin yung data stream. Ito, ayan. So kung makikita natin dito mga bay, negative eight degrees yung kanyang data. Ibig sabihin mga bay, abnormal. So wala na tayo sa Pilipinas kapag negative eight degrees yung mababasa niyan. Sobrang lamig na niyan mga bay. So dyan pa lang nakikita na natin na may problema yung data na binibigay niya doon sa ating E C U, kaya hindi nag-automatic yung fan natin. Yun, sakto mga bay, meron tayong isa pang ginagawa dito na Hyundai i ten. So parehas lang sila ng makina. So ngayon, ito good unit to mga bay. So titingnan natin, i-compare natin siya doon sa ating isang unit. So babasahan natin siya using ating scanner at titingnan natin yung kanyang data kung parehas ba sila. Okay? Ayan. Ayan, so yun mga bay, pa-scan natin tong uh, isang i ten. Tapos pagmasdan natin, no? Ayan, tingnan natin kung negative degrees ba. Oh, tingnan nyo mga bay, oh. So dito, yung nabasa natin is thirty-eight degrees. Doon sa kabila is negative eight degrees. So, doon pa lang masabi natin na may problema talaga, no? Yung kanyang uh, sensor. Ito yung reason mga bay, nang hindi gumagana yung kanyang auxiliary fan motor na kahit mainit na yung makina. Kasi yung nababasa niya, malamig pa. So, ngayon, yung gagawin natin mga bay, tanggalin tong sensor na to, tapos ilipat natin doon sa isang i ten. So ngayon, ang mangyayari, paglipat natin doon, babasahan ulit natin. Kapag binasa niya is eight, negative eight degrees pa rin, ibig sabihin yung sensor yung problema nun. Okay? Sige, bye. Pasuyo ako. Yan. So ito na yung sensor na isa, kabit natin.
Okay. Yan. Okay. Andyan. Titingnan natin kung okay. Temperature. Yan. Okay. Yun na mga bay. Oh, nag-negative eight, negative six degrees na nga siya dito. So, ibig sabihin, yung sensor yung problema nito, mga bay. Kaya nag-ayaw talagang gumana. So, confirm natin na sensor yung problema nito. Okay? Ito yung lumang sensor at nakabit na natin yung kanyang bagong sensor mga bay. So ngayon, uh, check ulit natin using yung scanner natin. Basahan natin na siya ulit. Tingnan natin kung meron bang pagbabago doon sa kanyang reading. Okay? Oh, yun oh. thirty-two degrees. Okay. Ayos kayo. Start. Sige. Yun oh. Okay, thirty-six degrees kanina, thirty-two. So, antayin natin na tumaas yung kwan. Yung reklamo niya mga bay, hindi gumagana yung auxiliary fan kahit mainit na yung makina. one hundred two. Tingnan natin, one hundred two na pero naka-off pa rin yung kanyang commanded state. Ayan. Yung R P M niya, normal na rin ito mga bay, no? Yun. Okay. Yan. Kita niyo mga bay, nasa mga one hundred three degrees bago niya pinagana yung ating uh, kwan. So naka-on siya ngayon. Tingnan din natin dito. Ayan. Naka-on na rin yung ating auxiliary fan motor. So balik ulit sa normal yung operation niya. Ayan. Makikita natin na okay, goods na. Bumababa yung ating temperature. Yan. So tingnan natin kung kailan niya i-off yung ating fan. So ngayon on, naka-on pa yan mga bay, oh. So sa ninety-eight. Sa ninety-eight, off niya na naman yung ating fan hanggang sa bumaba yung uh, temperature. Tapos i-on na, on niya ulit sa one hundred three degrees. So normal. Normal na yung operation nito mga bay. Ayan. Okay. Goods na, goods, goods na goods. Dito sa dashboard. Tingnan natin. <coughs> Oh, walang check engine. Pasuyo nga ako pag on ng aircon bay. Tingnan natin kung gagana yung fan. Ayan, oh. So gagana yung fan pag on ng aircon. Ayan, naka-on yung aircon yan ha. Pero ninety-four degrees pa lang yan mga bay. Pero dahil pina-on natin yung aircon, dapat gagana yung auxiliary fan motor natin. Yan.